Agpas na. Vlogger na siya. Hindi nga na siya vlogger.
Asa John?
John. Minsan lagi ba?
Warren Fabulous.
Warren Pabilot.
Ano ano sila Ros?
Hi, Warren Pabilot! Warren Pabilot is friend Damis. I hope to see you soon and more followers and content to come. God bless you. Bye, Narut. Isa ba? Ano Ruth?
Jagbabay na kay Leofer.
Ano Ruth? Nahurot ang imong ipon.
Dugay kay kagianhi daari.
Ako kay maadto ko.
Bye-bye!
Ay balik ko diri bilin ako sila.
Ingat kayo.
Ako kay magbayad ko sa kuan.
Alis na sila Leofer.
Bye-bye.
Bye.
Hello sir.
Bye daw ulit, Jigjig.
Bye.
Bye, Amping.
Jigjig. Lalay kay ka jigjig.
Unsa naman, Sab?
Ay, videoan, videoan ang dagway. Ay!
Sige na si mama, papa. Ansa?
Oh, ano po sir, at um, i-follow up ko muna yung client.
Uy, mag-kiss man ka.
Baka naka
Pag-kiss ah, dito, goodbye kiss, bi.
Hindi naman nag ano ano nag-visa.
Mana de? Ay! Ay, ay sa mo ra gitubuan ka sa pimple sa agtang.
Oh, gali.
Mm. Ni, nibuto imuhang ginhawa.
Is a sign? Is this a sign? Charot lang.
Mm, nibuto imong feelings gabahapon.
Dili.
Yawag! Kapoy na ko. Kasi ba silikod ka
Busy ang mga art- mga celebrity dito, oy.
Bye bye bro. Bye bye. Bye bye guys.
Bye-bye, Liv. Jigjig.
Bye!
Ay!
Amping!
Lalay kay kaadto pa dool dito.
Amping!
Basta dugay na sa di mo makita ang dagway. May iiyak mamaya.
Bantog Nagtimpol.
Hey! Mo lagi akong giingon mo di ay giburutan siya sa <laughs> Nabidyohan na.
Bye, love. Ria?
Uy ba?
Ay, oo, iba.
Sa nakadaog tapos sa finale dayon, i-shot kapon siya sa Golden Debut.
Kasama kami ni Ivy. Siyempre, meron tayong ibibigay sa kanya galing kay Sir Rod. Dali, Bi. Ay! Mm-mm. Para sa yung ano, pang double walling, pandagdag. Nagbigay siya ng 5,000 for you.
Oh my gosh!
CC Rod, eto na yung 5,000. Bunutin mo isa-isa. 1, 2, 3, 4, 5.
One, two, three, four, five!
Yay! Oh.
Thank you so much, Sisi Rod. Sobrang laki ng help nito para makapag-double wall ako.
Ayan na, Gora na.
Thank you so much talaga and more, more, more blessings to come. Thank you so much in Ate Rhea.
Yeah.
So, thank you and take care always, Jan. Thank you, Sisi Rod.
And more blessings sa'yo. Thank you, thank you talaga sa mga blessings na sinishare mo sa amin.
Yes.
Thank you, Sisi!
Hoy. Na-crush to naman siya.
Sila ay grand champion like
Kapoy kay.
Lagi. Ako naggusto ni Ria.
Kanang si Banana ron.
Palito. Ang vlog lang.
Kung sakali Dili eh. Look lagi.
Ima na, ah, ini mo.
Laylain gastuan. Naka-zoom, ma-zoom, naka-video siya, ma well, naka
Sa kuan ba kay mag-sound?
Ketchup,
Let go tayo kasi para sa mga iniwan, naiwan at nagpaubaya.
ham, beets, red bell pepper, bell pepper, quick melt cheese. Haluin. Lagi ni siya, lain kay siya.
Ito.
Oo.
Mo.
Ano pa bara mo?
Wala.
Bayad pa niya. Alas. Alis ka.
Lami siya.
Halang.
Dili, sak walay halang.
Asa talaga namin tayo man siya.
Babar sa tiyag pizza no, pero kuan lang siya, lumpia lang yun siya. Ang iyang wrapping. Ganan si Dila.
Kulang man siyag mozzarella cheese.
Naman dyan ay cheese. Ano lang na siya, melted. Eh ano, quick melt.
Ame.
Lami siya. Kulangan pa nga ako eh. Nantay ka lang namin na makakain bago kami kakain pa.
Mas ganahan ko ano kayong iba kasi matigas yung dough, di ba, ng pizza, di ba? Hindi na kinakain yung crust niya.
Siguro in kung i-compare siya sa pizza nga gikakaunon nato, mas ganan ko mukaon ani nga pizza.
Bagay. Ba?
Guys, pwede naman to siyang wala ng sausawan kasi um, meron naman siyang ketchup sa ano sa ilalim na. So dito tayo kina Dila King. Disturbohin muna natin sila. Ah, tikman niyo muna yung pizza sa lumpia.
Sino yung mauna?
Tapos depende na sa inyo kung ano masasabi nyo.
Let me taste.
If okay ba or hindi.
Mm.
Yung ano ha, yung totoong review talaga.
The best. The best yung timpla niya.
Guys, masarap siya. First time ko nakatikim ng pizza sa lumpia.
Yeah.
Oh, 'di ba?
Tastes good. Parang pizza siya at the same time na nakalumpia siya.
'Di ba? Parang pizza lang din.
Masarap.
Yeah.
Thank you.
So deserve siyang i-follow.
Salamat.
At saka, at saka i-subscribe sa
Ay!
Yeah.
sa YouTube.
Sarap siya.
Salamat. Oh, kuha pa kayo uy.
Ang sarap, ang sarap. Lahat ah.
Dagdagan pa. Sige pa. More pa.
<laughs> Dalawa na kasi nahiya ako.
Hiya-hiya ka pa.
Thank you.
Salamat. Ford, oh. Okay ra man nila sa gitilawan mo na ako.
Ilang po?
Murag siya pizza, di ba?
Kami. First time.
Pero siguro mas maging masarap 'to kung mozzarella cheese yung gamit mo na cheese, 'di ba?
Mozzarella. Mm. Quick melt lang kasi
Kaya
Ang sarap.
yung ginamit ko nito.
pero masarap. Thank you.
Thank you. Ano ma? Kuha pa kayo.
Eh, lahat ito, kunin ko lahat.
Sige pa.
Ayan.
Okay lang naman. <laughs> Salamat.
Sige, sige.
Enjoy. 'Di ba? Diba? Dito naman tayo sa taas. Bara, puy na.
Unsay ngalan ani?
Pizza roll.
Pizarro.
Pizza sa lumpia. O, pwede.
Pago. Charot lang.
<laughs>
Charot lang. Pero lami siya.
O, di ba? I told you.
Lami siya.
Okay, next. Huwag kayo mahiya ha. Kuha pa. Naglain ko ya, Brenda.
May ham?
Mm, sarap.
Meron.
Mura man gyapon siyag lumpia.
Mo siyang lumpia, pero malalasahan mo yung pizza talaga
Lumpia kasi may lumpia dati.
Mm.
sa loob.
Pizza.
Pizza.
Walang cheese.
Wait lang. Meron yan. Quick melt.
Hmm.
Wala tayong mozzarella eh.
Ang sarap.
Okay na?
Then I want one more.
Mm, More pa.
Ito na ba dyan?
Thank you.
Those lig lalo ni Ma'am Shi.
Welcome. Okay na, thank you. Salamat. So guys, hapon na dito. Ayan si Madam o nagdidilig sa kanya mga mayana. So, pahangin-hangin. And then, nice kong mag-thank you nga pala kay Tita Ma sa pa-birthday din niya na dumating ngayong araw through Jigjag. Thank you so much, Tita Ma. Nagulat ako, nanginig ako kanina <laughs> nung binigay ni Jigjag, Tita Ma. As in, sobrang, sobrang salamat. Sobrang happy talaga. As in, thank you talaga, Lord, sa mga blessings na binigay mo. And more, more, more blessings for you, Tita Ma. Thank you for sharing. And alam mo na, marami akong magagastos ngayon talaga since ako'y merong daming ginagawa at nagpapaano pa tayo, nagpaparenovate. So, malaking tulong sa akin to, Tita Ma. And sa lahat-lahat ng mga nag-share ng blessings kahapon sa aking birthday, thank you din again, Ate Rowena, Sisi Liz, Sisi Rod, uh, Ma'am Chona, and kay um, Sir Adrian. Thank you. And sa lahat ng laging nanonood ng mga vlogs ko, as always, lagi kong sasabihin talaga salamat. Salamat sa lahat-lahat po. And see you tomorrow sa ating another vlog na naman. Bye po. God bless us everyone. And ingat po tayong lahat. Bye!